Zack, namatay ako ngayong araw. Natagpuan ko ang aking sarili sa isang kakaibang lugar, nakatayo sa isang mahabang pila. Tinanong nila ang aking pangalan at hinanap ito sa aklat ng buhay, ngunit tila wala ito roon. Bigla na lang akong hinila ng isang anghel sa aking tabi. Tinanong ko siya kung saan niya ako dadalhin. Sinabi niyang tanging yaong mga pangalan na nakasulat sa aklat ng buhay ang makakapasok sa langit. Yaong mga wala sa aklat ay magdurusa sa impyerno magpakailanman. Kinilabutan ako, Zack. Kapatid, naniwala ka sa Panginoon, bakit hindi mo sinabi sa akin kung paano makarating sa langit? Napunta ako sa impyerno, naamoy ko ang mabahong amoy ng nabubulok na laman, at naramdaman ko ang matinding takot sa aking dibdib. Inihagis nila ako sa lawa ng apoy. Bakit, kapatid? Bakit hindi mo ako ipinakilala kay Jesus? Bakit? Mga kaibigan, huwag kailanman mahiyang sabihin sa iba na si Jesus Kristo ang tanging daan patungo sa langit. Ibahagi ang salita ng Diyos sa inyong mga mahal sa buhay at kaibigan. Huwag ninyong hintayin na mapunta sila sa impyerno at kayo ang sisihin. Sa panahong iyon, magiging huli na ang lahat. Sinabi ni Jesus na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanglibutan. Kung handa kang sundin ang mga aral ni Jesus, ibahagi mo ang video na ito sa mga tao sa paligid mo ngayon.